Hello guys na so pakadto kami sa balay sang akon nga kilala. Malantaw kami to sang kuan, akon nga ginpasabod nga manok. And then ito yung daan papunta sa amin. Sobrang bato-bato.
Picture. Nami pa to, Camilo. Nami to, Camilo, picture ng adlaw nagawa. Lugi. Sila. Oh. Mga adlaw lagi sila.
<clears throat> So, sobrang hirap ng daan dito. Kakapagod umakyat ng bundok, guys. So, ito yung daan sa amin. So, ganito kahirap yung buhay dito. Kaya, ganyan din. So, ayan yung mama ko. Mama ko yung naglalakad. So, kumukuha kasi ako ng footage. Ayan. Ayan. Ito yan. So, guys, no? Ito yung ano, yung bundok. So, malayo ito sa amin, mga 30 minutes. Punta kami doon.
Tsaka bukas kasi market day. So malengke kami bukas. At saka yung pera pala na pinadala sa akin ni Ate Jenelyn, nandito pa yung pera, bukas pa bibili ng bigas. Kasi magandang panahon ngayon, mainit. So ganyan, sobrang init. So bukas, sana bukas, ano bukas no, malengke kami kasi mainit, maganda yung ano, hindi maputik yung daan. Kaya makapamalengke kami. Ay, ayan, ito na guys yung bahay. Bahay ito ng kaibigan ko. Yan. Tsaka shout out pala kay Ate Jenny. Salamat na salamat talaga na marami sa binigay mo pera sa amin pambiling bigas. So bukas magbibideo ako para mapakita yung bigas, yung pinamili namin sa pera, para makita na hindi naman ginamit sa kung saan saan lang. So maraming salamat talaga, Ate Jenny. At kung nagkamali man ako sa pag ano ng YT, kayo na po magpapasensya sa akin. Kasi talagang bago pa po ako eh. Wala pa po akong alam masyado. So maraming salamat talaga, Ate Jenny, at saka sa admin. Maraming salamat sa masuporta at saka Miss Aiko. Salamat talaga na marami sa todo support sa akin at saka RTA, Kois. Maraming salamat. So ito na guys no, kasi mamaya maghahang na naman yung cellphone ko. So bukas ulit magkukuha ko ng footage para sa mga bigas na binili namin sa binigay na pera ni Ate Jenny. At saka guys no, ito na. So malapit na po tayo. So ito na guys no. Marami na akong ito yung, so salamat.